Guys, ito na. Saka malapit nang kumulo yung tubig. Saka nandyan na lahat yung mga pangsangkap natin dyan, oh. Yan. Nandyan na silang lahat. Ha? Aray.
Okay.
Ito guys. Ito na. Tapos na natin tong lagyan natin tong tanlad para mabangsa na. So guys, tapos na natin itong pakuluan. Hugasan na lang natin to bago natin i-pressure cooker para mas lalo. So ilipat natin ito sa pressure cooker natin. Ay, anak ng wala ng gas. Oh. Wala ng gas. Naubusan tayo ng gas, guys. Ay, nako. Mabuti na lang may reserba tayo dito. Ito yung reserba natin, yung butane. Kung wala, tapos na ang lulutuin natin. Yan, may reserba tayo dyan. Sus. Oh. Tapos yung gas ko, kunan mo. Yung gas natin, oh. Oh, yan. Wala na. Pakuluan na natin to. Malambot na ito. Oh. So guys, magluluto tayo ng metsadong pabo. So, ilagay na natin to. Alin na na. Yan na. Oh. Sibuyas. So, kamatis natin. Itong sili. Oh. Cut mo muna. Ang haba yan. Oh, patatas. Natin yung patatas. Pabo. Ay. Ang saya-saya. Up. Oh. Lagyan na natin. Ang dami. Asin. Okay guys, ang saya-saya na. Ilagay natin itong ano, bell pepper, oh. Mechado.
Nangamoy na.
Kaya nga eh.
Oh.
Tutukan mo dito para magandang tingnan. Oh, oh. Tikman din natin tong pinaluto lang sa atin to. Kaya konti lang yung babanatan natin. Oh. Pisto. Tangina ng init-init yan. Sarap, grabe. Hmm?
Ay, init.
Ay, may araw na. Okay.
Kumagalaw.